Magandang gabi po sa inyong lahat. But today is afternoon. Ayan, kukuhanan ko po ng video ang aking bagong mga tanim dito. Dito ay nagpunla ako ng Baguio beans. Apat muna na seeds ang inilagay ko dyan at kamatis at talong. Pero yung talong kinuha ko po doon sa binili kong talong na parang matanda na ang kanyang seed. So, kinuha ko yung seeds at try kong itanim. Ayan. I-ano natin, ipunla. So, ito na po, may mga nagtanim ako ng mga lemongrass. Ayan. May mga lemongrass na naman akong itinanim ditong bago. Kasi ang lemongrass po ay kontra po sa ahas. Ayaw ng ahas. Ayan. So, yan. Pero wala naman akong nakitang ahas. Pero, syempre, yung mga ano ng ahas, yung tawag doon, nilunhan, yung nagpapalit ng ano, ng what's this? Nagpapalit ng balat. Yan. Meron akong nakikita. So, may ahas talaga. Kaso, umaalis din. So, ayan, nagtanim pa ako ng mga lemongrass dito. Kasi, kinuha ko po siya doon sa loob. Doon. Kasi, ano, wala nang init dyan sa loob. So, siguro, ang itatanim ko ulit dyan ay yung pwede sa walang init. Pwede yung mabubuhay dito sa loob ang luya. O yan, ang luya. Meron dyan, oh, luya. Yan, luya. So, for now, nagtanim po ako dito. At yung aking mga kalabasa dito ay buhay na. Pero I tried kasi madami siya. Tinatry kong i-transfer dun sa labas. Kasi magsa-summer naman ngayon, December. So, hindi na babaha dito. Wala nang tubig. Oh, ayan, oh. Tuyong-tuyo ang aking mga gabi. At ang ganda po, ang ganda ng mga dahon. Ayan, di ba? Kailan lang to eh tinanim. Pero, ayan na siya, pantay-pantay. Hanggang dun. At buhay na yung aking mga bagong tanim. So, ayan, at dito sa labas kasi gusto ko magtanim ng mga kamote ito dito at okra kasi ito sa labas ng kasagingan. So, doon sa loob halos hindi na. Kasi naanuhan na siya ng dahon ng mga kasaging. So, wala nang nakukuhang bitamina mula sa sunlight. So, alam mo naman natin, ang ating mga pananim ay kailangan talaga ng sunlight. Pero ang aking ano dito ay, yan, mga buhay na ang aking mga ampalaya.
At nilagyan ko siya ng paggapang. <laughs> So, for now, at tingnan nyo ang aking mga kamote dito ay payat. So, hayaan ko lang siya dyan. At siguro magtatanim ako dyan ng ano, ng ginger. Ginger at saka mani. Yung mani dati, marami akong nakuhang mani dyan na harvest. At ano, pwede rin ang sili. Yan, mga sili. Kasi pag walang init, ano yan eh, yung parang nagkakaroon ng sakit yung puti-puti. Yan. May balinghoy ako dito. So, ayan po. Meron pa dito. So, ito yung aking mga natanim na. Buhay na yung transfer kong gabi dito. Yan, ang gabi pwede rin dito. Yan, kaya tinaniman ko para walang lahat ay merong tanim. Yan. Hindi masayang ang space. So, ayan. Parang ano, yan. So, nagtanim ako dito kahapon ng, sandali, lalabas tayo dito. Ayan na siya. Yan. Nagtanim ako dito ng kalabasa, kaso sobrang init. Kaya yun, nilagyan ko mga dahon. <laughs> Ayan, dito ko sana i-transfer ang kalabasa. Yun nga lang, pag biglang umulan, ay, ano siya, okay lang yung kamote. Yan, ang kamote po ay, ano na, ayan na, oh. Ayan. Yung kamote dito itinanim ko ay, ano na siya, okay na at, yan. Kung ano-ano na lang itong tinatanim ko. <laughs> Ayan. Diba? Ayan, oh. Kung ano-ano na lang itong itinatanim ko dito. Talbos ng kamote at kangkong dito yung tinanim ko. Ayan. Tatanim pa ako paghapon na, mga alas 5. Ayan siya, oh. Kahapon ko lang yung tinanim. Pero ano na siya. Ay. Kuhanin ko na lang itong mga ano, si dati napakaano dito. Ayan. Mga tumutubo na bagong para hindi na siya dumami. Ayan. Dito. Kangkong to. Mga kangkong. Buhay na yung mga kangkong dito. Ayan. Pag nakakita talaga ako ng ano, tatanggalin ko yan. Ayan. Ito na siya.
Tanggalin natin to. Kasi makapal dito ang yung ano dati, yung ganyan, no? Yan, so tinumba ko lang, nabulok. Ayan, pwede palang taniman. Sana hindi na siya tumubo. Ito yung aking backyard. Ayan. At tinataniman ko po ito dito ng mga kangkong. Ayan, may kasamang kangkong, buhay na. Ayan. Yan po, oh, mga bagong tanim ko yan. Ayan, mga tinanim ko talaga. At ito, yung gabi ito na nagkakalaman. Yan siya, oh. Kangkong to. Ayan. Buhay na agad siya. Madali lang mabuhay ang kangkong sa ano, at saka yung talbos ng kamote. So, dyan naman po ay masulok na. Diba? Ito yung aking mga gabi. Pag magtanim ka talaga ay, ano, ito yung dating mga ano dito, mga damo na matataas. Yan. Wala akong gloves, kaya ayoko. <laughs> Yan. Mabubulok sana, hindi na to tumubo. Ayan. Ayan, natanggal tuloy yung ating tanim. Ayan po siya, nag-uugat, oh. Ayan. Nadumihan na ang aking kamay. So, ito, hala, may gamot na. Ayan, may gamot na. So, itanim ko na lang ulit. Tusok ko na lang. Wala kasi, kailangan dito magamit ka talaga ng gloves. Kasi ang putik nagmamantsa sa kamay. Yan, tingnan mo. Kamay ko. <laughs> Inano ko na lang. Kamay. <laughs> Kinamay na. <laughs> Yan. Ganun talaga eh. Napuputikan. Ayan na siya. Kaya, kung kayo ayaw nyo ng ano, gloves lang po. Mag-gloves kayo. Yan. Ang dami na. May mga tanim na akong kamote dito kasama at gabi. Yan lang po. Update natin sa ating garden. Sobrang ganda. Masaya, masaya po sa puso ang may backyard. Yan. Sige po, salamat sa inyong lahat. At this is Lory's Garden. Thank you so much. Bye-bye.